Hanggang ngayon hirap ka pa rin bang lumipat ng lane? Lagi kang nagbabakasakali? Sa video na ito, step by step, tuturuan kita ng tamang paglipat ng lane. Ito yung anim na sequence. First step, planuhin mo kung saan ka lilipat ng lane, from point A to point B. Second step, inform mo yung intention mo using your signal light. Sa point na ito, bigyan mo ng time yung mga nasa likod at gilid mo para makapag-adjust. Third step, kung safe, speed up on your lane para maiwan o lumayo yung mga nasa likod mo at gilid. Kung hindi naman safe, slow ka lang. Ito yung sinasabi ng mga matatanda na walang lumilipat ng lane na mabagal. Fourth step, check mo yung mga mirror mo, kung sino yung mga sasakyan at i-identify mo. Fifth step, analyze mo yung nakita mo kung malayo ba o malapit, mabilis ba o mabagal, nagbigay ba o hindi, malikot ba o hindi. Last step, once na na-analyze mo ng safe, execute, pwede ka nang lumipat ng lane, wag mo nang balikan pag safe na. Ito ang lesson, hindi porke na nagsignal yung sasakyan ay lilipat agad. Hindi porke na nagsignal light ka ay pagbibigyan ka. Laging tandaan na ang magbibigay sa'yo ng lane ay ang third o ang pang-fourth na sasakyan.